Sir, para dun sa mga tinatawag na
Napirmahan na yun last week pa. Lahat ng hiniling ng Blue Ribbon Committee sa pangunguna ni Senator Marcoleta ay pinirmahan ko last week pa. So inaasahan namin masiserve yun sa loob ng linggong ito in time for the hearing next week.
Sir, anong warning or reminder dun sa mga pinasubpoena? Sir, di ba sa rules they
Sundin ang kautusan ng Senado under pain of arrest. Ang proseso ng Senado ay susundan at susunurin namin sino man ang nababanggit doon. So subpoena ito na sana galangin nila kasi nakalagay naman doon under pain or penalty of law. At yon ay pag-aresto sa kanila para dumalo sa hearing kung sila ay hindi susunod sa subpoena ng Senado.
Sir, anong tingin niyo dun sa extent ng nadidiscover ngayon na anomaly sa flood control project?
Kinakailangan bigyang linaw nila itong bagay na ito at kung hindi nga nila susundin ang subpoena ng Senado, ang susunod na doon ay arrest warrant na hindi ako mag-aatubiling pirmahan kung hindi sila pupunta at magpapakita dito sa patawag ng Senado.